Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat. Uh, nandito na naman po tayo sa ating pong sumada sa petsa. At ngayon naman po ay susumada natin ang ating petsa ngayon pong June five, twenty twenty-five. Sa lahat ng mga subscribers natin, viewers natin dyan, sa mga bago pa lamang po, maraming maraming salamat sa inyong lahat. At ayun mga idol, umpisa natin ang ating sumada. Dito tayo sa June six pa rin po tayo dito. singko sa ating petsa at twenty-five sa ating taon. Ayan, June five, twenty twenty-five. Simplify po muna natin sila. zero plus six is six. zero plus five is five. At two plus five is seven. Ayan mga idol, sa bandang gitna din po, six plus five is eleven. At five plus seven is twelve. At sa bandang baba, eleven plus twelve is twenty-three. Yan po yung unang numero natin. Meron tayong twenty-three. At yung kapares niyang numero, dito pa rin po yan. Combine lang po natin sila. six plus five plus seven is eighteen. Yan po ang kapares nating numero. Meron tayong labing-siyete. At pwede na rin po natin matayaan yung kombinasyon na yan. twenty-three eighteen or eighteen twenty-three. Ayan mga idol, at yan, two digits sila, eighteen at twenty-three. Kaya simplify din natin yan bago natin isumada. Unahin natin ng eighteen, one plus eight is nine. At sa twenty-three, two plus three is five. Ayan, meron tayong five at nine. Ayan, unahin natin yung sumada ang nine, kukunin muna natin yung eighteen. Ayan, sumada eighteen, one plus eight is nine. Pwede rin dyan ng thirty-six. Sumada thirty-six, three plus six is nine. At twenty-seven, two plus seven is nine. At dito sa five, kunin muna natin yung twenty-three. Sumada twenty-three, two plus three is five. Pwede rin dyan ng fourteen. Sumada fourteen, one plus four is five. At thirty-two, sumada thirty-two, three plus two is five. Ayan mga idol, yan naman po yung mga numerong nakuha natin na pwede po natin pagpilian sa ating pong sumada ngayong June five. Ayan, pasensya na po sa mga ingay. Ayan, meron tayong nine, eighteen, thirty-six, twenty-seven, five, twenty-three, fourteen at thirty-two. Ganun pa rin po, raffle lang po natin yung mga yan. Pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagugustuhan po natin mga numero. At sa ating sample, ginawa natin dito yung twenty-seven, twenty-seven at fourteen, twenty-seven, fourteen, thirty-two at eighteen, thirty-two, eighteen at nine, and twenty-three. Ayan mga idol, ito po yung mga sample nating mga nakuha sa ating sumada ngayong June five. Ayan, meron tayong tatlong kombinasyon dito. Meron tayong twenty-seven, fourteen, thirty-two, eighteen at, at nine, twenty-three. Ayan mga idol, kung nagustuhan po natin itong mga sample natin yan, pwede, pwede rin po matayan itong mga to.
O di naman kaya sa mga naka-encircle natin mga numero dito sa taas. Yan, pili na lang po tayo kung ano pa po yung mga nagugustuhan po natin mga kombinasyon. At ayan mga idol, ayan, sorry. At ayan mga idol, sa, ayan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong June five, twenty twenty-five. Maraming maraming salamat po. At good luck po sa atin pong lahat.